Ano ulit pangalan mo?
John Jericho.
Jan. John Jericho. Ayun. Kamusta po yung balikat mo?
Ayos naman po.
Hindi na, yung ano kuya, hindi talaga siya sumasakit.
Hindi po.
Ba't gusto mo ipa, ano, kung hindi naman sumasakit? Baka masira pa kasi pag pinag...
Oh, ngayon nga rin sabi sa akin eh.
Oo, yun din po.
Lalo lang kikirot.
Pasensya na po sa mga followers po natin. Hindi ko siya mapagbibigyan kasi uh, may pamilya po siya. Dapat, uh, basta po ayaw ko pong pakialaman yung ganito niya. Ano kuya? Pasensya na no.
Yung rin nga sabi sa, sa mental, kailangan magulang muna.
Opo, magulang po talaga. Hindi po ako pwede mangialam.
Hmm.
Saka ang gagawin ko na lang po, yung binigay daw po sa akin na pera, uh, ano po bang gusto nyong gawin?
Pagkain lang po.
Ayun, bigay, bigyan, pag makikita ko po kayo, bibigyan ko na lang kayo, no?
Yun lang. Opo, ayos na po ako dun.
Gaya po nung nakaraan, hinanap ko po kayo lagi, iniikutan ko talaga para mabigyan kayo. Ayan po. Ito po yung ano ni Kuya Jerry, uh, yung kariton niya. Kamusta lang po yung kariton ni Kuya Jerry?
Ayos lang po.
Ayos naman ba?
Na, yung una, nabibigatan ako eh.
Nakakatulong po ba sa inyo?
Yung pala, ayos pala.
Ngayon, ayos pa?
<laughs> Ayos. Mas magaan pala.
<laughs> Mas maganda. Hindi pa ba sira?
Hmm. Hindi, ayos pa po.
Diyan po ba kayo natutulog? Sa kariton?
Doon po ulit ako, bumalik ako sa tulay eh.
Ayaw mo dyan?
Bumalik ako sa tulay.
Ayaw mo dyan sa ano?
Opo. Minsan, minsan dyan ako natutulog.
Gusto mo ipagawa natin yung bubong o ganyan na?
Ayos na po yan.
Hindi ka naman natutulog din eh.
<laughs> Po.
No? Saka ayos pa naman yata yung trapal niya.
Opo, ayos pa yan.
O patrapalan natin mas maganda.
Hindi na po, ayos na po yan. Okay na po yan.
Sige, pag nasira na lang, no? Wait lang po ah, kunin ko lang yung pagkain mo. Kaya pagkain mo.
Ayun, ay, Jollibee. Salamat po ah.
Kumusta naman yung pagkakalakal mo ay?
Teka lang, teka lang. Baba ko po po.
Yung short nyo. <laughs> Gusto mo bang bagong tsinelas? Saka mga damit?
Kaya naman po.
Medium ka lang, no? Medium lang siya, no? Parang kay Kuya Jerry, no?
Opo.
Medium. Sige. Yung tsinelas mo.
Ang dami niyo pong bibigay. Pasensya na po. Sana.
Hindi, ayos lang po. Hindi, halos pareho lang tayo.
Mahaba yung paa niyo.
Size, lah, kaba ng paa mo.
Parehas kayo.
Dali. Yan, mga size ano ka siguro? Size ten. ten point five to eh. Size ten. Mga size ten lang. Ano kaya? Ganda lang lang. Hindi natin napapakialaman yung ano.
Opo, huwag na po. Salamat na lang po.
Pasensya na po. At ano, ayoko talagang baka mas masira pa yung pan mo.
Oo nga eh.
Yung balikat mo pag pinakialaman natin yan.
Oo nga, ganun nga yan.
Sa bata ka pa naman pala yun, no?
Opo.
Sige po, ingat ka na lang kuya. Basta pag ano, bibigyan kitang pagkain mo. Tapos, sige po.
Salamat po ulit ha. Madumi po kami ko.
Sige, ayos lang yan.
<laughs> Thank you, Jesus.
Oh, thank you, Jesus na lang.
Thank you.
Sige. Uh, bibili na lang kita ng mga gamit mo, no? Mga short para maiba naman yung mga damit mo.
Sige. Hindi po, pagkain lang, pagkain. Hindi kailangan damit. Marami.
Hindi, may, may, may mga ukay-ukay naman pala ako doon.
Oo.
Maganda pa yun. Ito, mga ukay-ukay yung suot ko. Ito yung short ko.
Yeah, sasayang lang, nadudumihan lang sa akin eh.
Bibilang, bibilang kita. Tapos bibigyan kita ng damit ko pag dumating yung Sariwakwak T V. Yung, ano, no. Ah, sige, ingat ka.
Salamat po ulit.
Oh, sige, ingat. God bless. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus daw.
God bless.
Paano yung thank you, Jesus mo ay?
Praise God.
Ano ba tawag nun?
<laughs> Tawag na. Nakalimutan mo? Ah, sige, okay na yan kuya. Basta pag ano, bibigyan-bigyan na lang kita. No, para nakakamusta ka namin lagi.
Salamat po ulit.
Sige po, ingat po.
Pasensya na po ha, madumi po kasi.
Sige. Mm.
Hindi, wag mo madumi.
Ingat, ingat. Sige kuya.
Salamat po ulit.